Hello everyone! I'm here again, the Septyembres Vlog.
Nagprepare day ko sa tubig nga akong initon kay akong ilapo guys sa panit sa bariles para matanggal ang iyahang kaliskis ba bago nako siya hiwaon og adobohon.
My nose is about to explode. Aso kayo. Mao ni ang panit sa bariles na akong gilapuan kay para mahumok siya nga matanggal ang iyahang kanang kani oh, kaliskis. The last but not the least. Mana nako siya nahiwa guys. Ready for adobo na ni siya. Lagyan ko lang ng suka. Paminta. Hindi ko na dudurugin kasi yung anak ko kakain ito. Ayaw niya ng maanghang. Na-prepare ko na po lahat ng ingredients. So, I'm ready to cook na. Paniud to namo ni temple dish for lunch. Maglagay ako ng paminta powder guys. Unti lang. Lagyan lang nato nga mupas ning sabaw bago nato ilunod ang uban ingredients. Ito, lalagay ko na tong salted beans ng Silver Swan. Kahit ano pwede gamitin, <laughs> kahit anong brand. Pero maglalagay na ako ng soy sauce.
So guys, ilagay ko na to. Ito yung palaging ginagamit ko. Oyster sauce. Ako nang ibutang ang last nga mga lamas guys. Simmer for a few, few minutes para mag-absorb yung oyster sauce at saka tong ito. Magkuha ko, tama-tama lang guys, kay ako ang hatagan ako ang pag-umangkon. So, muna ni ang finish guys. Adobong panit sa bariles. Tulaway ka guys. Grabe, sarap talaga. Kasi nagtuo mo guys nga pista sa mga dili ha. Dili lang mi naglungag. Kay mao ni akong diri ko naglapwa kaganihan. Sayang man ang kahoy. Gigamit na lang ko ni mama. So, magpaabot na lang mi guys nga maluto na. Kay mangaon na ta og paniudto. Init na kaayo oh. Mao din among legendary bomba. Walang kupas. Yellow talaga siya. <laughs> Kahit magpalit-palit man na niya ng panahon, yellow pa rin. <laughs> Udto na pud na ninyong tanan, no?
Mao na ni siya guys. Kaning panit sa bariles akong gi-adobo. Kung wala pa mo nakatry, pwede ninyo siya himuong bulad. Pero kanang dili parat ha, buhaton nimo, lapuan gihapon nimo, kuhaan mo siya kaliskis una, then pagkahuman <clears throat> ibulad nimo. Bisan one day lang basta straight ang init. Kuha na prituhon nimo, lami kay siya. Ay na butang asin. So guys, till next video, next chapter, next storya, next loto-loto. Thank you for watching. And I hope na mag-subscribe, mag-share, o mag-like mo sa among videos. Mm. Bye!